Ang dating malusog na basset hound na si Echo, ganito na ang itsura. Nagkasugat-sugat at matamlay matapos buhusan umano ng kumukulong tubig. Ang suspect, kapitbahay ng may-ari, ang pitumpu't pitong taong gulang na lola na kaanak din nila.
Sabi po niya right of way daw niya yun eh. Pero hindi rin po namin alam kasi nandun lang naman po sa pintuan na maliit.
Dahil sa patuloy na pagdurugo ng sugat ni Echo, dinala na nila ito sa veterinarian. Pero namatay rin ang aso bunsod ng komplikasyon sa utak at baga dulot ng tinamong third degree burn. Kanina, matapos ang tatlong beses na pagpapatawag sa barangay, sumipot na ang lolang suspect at humarap sa pamilya ni Neo. Tumanggi siyang magpa-interview pero inamin niyang siya nga ang nagbuhos ng mainit na tubig sa aso.
Sabi niya, nabigla lang po. Kaya yun.
So humingi na siya ng paumanhin sa inyo.
Opo.
Anong sinabi niya?
Nag-sorry. Tapos sabi niya kilala naman daw po namin siya.
Nakikipag-areglo na raw ang kampo ng suspect sa mga biktima. Ayon naman sa Philippine Animal Welfare Society, pinag-aaralan na nila ang pagsasampa ng kasong violation of Animal Welfare Act laban sa lola.
Ang kanyang parusa po ay one year and a half and one day hanggang dalawang taon and or mayroon po siyang fine ng ah, one hundred thousand pesos. Mayroon po siyang sariling sistema ng pagpaparusa. Under the Animal Welfare Law, hindi po kasama ang age as a mitigating factor.